Magandang umaga po sa inyong lahat. Ito po si Dr. Jeff Ho. Itutuloy po natin yung topic natin tungkol sa anong oras dapat inumin yung gamot para sa high blood pressure. Binanggit ko po sa previous video na kung twice a day kailangan inumin po yung gamot, eh syempre sa umaga at gabi. Kadalasan, sinasabihan ng pasyente, pagising sa umaga, inumin mo na yung gamot mo. Okay? Even before brushing your teeth. Okay? Pero if you wish to take your medicine together with your meals, okay? Ilalagay po ninyo yung gamot ninyo sa mesa para hindi niyo makalimutan. Kung saan po kayo kumakain ng breakfast, doon mo ilalagay sa mesa malapit sa plato or sa pwesto mo sa dining table. Okay? So, sinabi ko na po na hindi talaga sa gabi inumin yung gamot para sa high blood pressure kung gising kayo sa umaga pero tulog kayo sa gabi. Unless nga twice a day. Eh pag natutulog kayo sa gabi, eh bakit inumin pa ninyo yung gamot sa gabi na pwede naman sa umaga? Bakit? Kasi ang blood pressure po natin eh tumataas sa umaga at sa hapon. Hindi lang po, binanggit ko na po, dahil sa makakaenkwentro po tayo ng problema. <laughs> Galing sa anak, galing sa asawa, galing sa kapitbahay. Hindi lang po yun. Ha? Kundi, syempre minsan nainis tayo o nagkakamali tayo sa ating trabaho sa bahay. May nabiak. Eh tumataas ang BP kaagad yan eh. Eh paano yun? Hindi natin maiwasan mag-akyat ang BP pag meron po tayong frustration or disappointment. Sa init ng panahon, isa rin yan. No? Tumataas ang BP. Eh, pag dumating yung bill ng kuryente at electricity, rather, ng water, <laughs> eh, tumataas rin ang BP niyan eh. Eh, kadalasan po, para sa akin, in my experience, tumataas ang BP sa hapon if you are awake during daytime. Lalo sa, yun nga, yung sinabi ko naman, sa hapon, ha? Okay? Eh, bakit iinom pa kayo ng gamot sa gabi? Eh, tumataas yung BP mo sa hapon. Eh, paano yan kung pumutok yung ugat ninyo alas 3, alas 4 ng hapon? Tapos, sa gabi mo pa inumin yung gamot? No, hindi pwede yan. So, kailangan inumin po ninyo yung gamot, okay, sa umaga. Sa oras na you would expect that your blood pressure will gradually rise, okay, in the next several hours. No?
So, yun po dapat para sa akin, ha? Okay? O, kaya po marami tayong pasyente na pag nag-stroke, yung pumutok na stroke, ha, yung hemorrhage. Eh, nangyari po yan sa hapon eh. Pag tinanong ninyo, "O misis, anong oras ininom ng gamot ng asawa ninyo?" Okay, eh, sa gabi, Dok. Eh, kasi yun ang <laughs> advice. Sabi ko, parang, if you ask me, parang hindi po tama. So, anong basis po natin yan? Ang basis po natin, eh, hindi po nakasulat sa libro eh. Okay? Ang basis po natin, common sense. Okay? Walang matatalo sa common sense. Kahit nakalagay sa libro ng ganito, ganyan, ha? Okay? Pag ang common sense ang kalaban ng libro, para sa akin, tama yung common sense. Plus, of course, yung clinical experience po natin. Okay? Pero Doc, kaya po eh nag-advise sa iba, no, galing sa iba, na dapat inumin sa gabi. Kahit gising kayo sa umaga at natutulog kayo sa gabi. Dahil, Dok, dahil ang heart attack po daw eh, nangyari po sa gabi. Okay? Kasi po, ang daming pasyente, pag nahawakan ng kanilang misis, madaling araw, wala na. Malamig na. No? So, yun po ang kadalasan nangyari sa mga pasyente may heart attack. Hindi sila aabot ng more than 30 minutes pag nagkaroon sila ng massive heart attack. Yung mabiglang, ay, eh hindi na, wala nang time na gisingin ng asawa, yung asawa nila. Kaya tuloy-tuloy na. Okay? Okay, Dok. Pagising sa umaga, Dok, <clears throat> medyo hindi ko na maigalaw yung kamay at paa ko. Nagkakaroon na ako ng stroke. Kaya po, sa gabi daw inumin yung gamot. <laughs> Oo nga. May heart attack at saka may stroke na nangyari sa hating gabi or kaya sa madaling araw. Ito po'y dahil sa pagbara ng ugat na nagdadala ng dugo sa puso o nagdadala ng dugo sa utak. Kaya lang po, para sa akin nababara po sila dahil tumatanda na, sumisikip na po yung blood vessel nila, okay? Kasi tumitigas. Okay? Bukod dyan, Maaring mabagal yung takbo ng dugo nila kasi nakahiga, natutulog. Eh syempre, pag mabagal, sluggish ang blood flow, I would expect na magdidikit po yung mga components ng dugo habang dumadaan sila sa isang masikip na blood vessel. No? So para sa akin, yun po ang dahilan. Okay? Walang kinalaman ang blood pressure dyan. Kaya po ang sagot po natin dyan ay iinom po kayo ng gamot ng pampalasaw sa dugo before you go to bed, such as clopidogrel. No? Okay, in order to counter the sluggish blood flow that will result to allowing the platelets, for example, to adhere to each other, to the blood vessel, and cause the occlusion of the blood vessel of the heart or blood vessel of the brain. Okay? So, hindi po dahil sa blood pressure pag nag-stroke kayo or nag-heart attack po kayo ng madaling araw or hating gabi. Okay? So, dapat yung pampalasaw sa dugo. Eh, yung heart attack naman nangyari sa daytime. Eh, syempre, biglang nagagalit. <laughs> Ay! Oh. Oh. Eh, tumaas ang BP kasi nagalit. Oh. Anong mangyari? Syempre, biglang mag-vasospasm ang blood vessel sa heart. Kaya nag-heart attack ay. Oh. O kaya, nagagalit sa hapon. Ah, biglang pumutok yung blood vessel sa utak. Kaya nagkakaroon ng brain hemorrhage, stroke. Oh. So, yun ang dahilan kung bakit sa umaga tayo iinom ng gamot para sa blood pressure natin. Maraming salamat po.